Binulabog ng sunog ang mga residente ng Happy Land sa Tondo, Maynila. Nagising na lamang silang tinutupok na ng apoy ang kanilang mga tahanan. Nagbabalik si Bien Manalo.
Siguro po kung sino naman po makakatulong na naman sa amin. Pero hindi ko po alam eh. Wala pa akong alam, sir, kung paano na naman kami babangon. Kasi nasunog na po dumanos namin dyan eh. Pang-apat na po ito ngayon. Pero kahit paano naman, hindi naman kami natutuyuan ganito ngayon. Wala talaga. Oh, pinasalba ko nga lang yung kalan para sabi ko sa mga anak ko, kahit paano dito tayo sa tabi ng daan, makakasaing tayo.
Napaiyak na lamang si Ami Bernil matapos masunog ang kanyang bahay nang lamunin ng naglalagablab na apoy ang mga bahay sa residential area sa Barangay 105 Happyland sa Tondo, Maynila, bandang alas 3 kaninang madaling araw.
Biruin ko po, sir, tulungan kayo.
Umabot pa sa fourth alarm ang sunog dakong 4:16 ng umaga. Tumulong na rin ang mga bumbero mula sa mga karatig lungsod. Hindi na madaanan ang kahabaan ng Mel Lopez Boulevard dahil sa mga nakaparadang fire truck. Naging pahirapan naman para sa mga bumbero ang pag-apula sa apoy dahil gawa sa light materials ang mga bahay, gayon din ang masikip na daan sa lugar. Nanawagan naman ng tulong ang mga apektadong residente.
Sana naman po matulungan kami. Bahay na po namin, kagagawa lang talaga. Isang buwan pa lang, 2 buwan pa lang yata nagagawa din yung bahay namin.
Napakasakit po eh. Kasi sa halip na yung pamasko namin yung ano namin, wala na. Wala na kaming maano. Matulungan nila kami rito kasi ang daming mga bahay na sunog.
Patuloy ang investigasyon ng Bureau of Fire Protection sa tunay na pinagmulan ng apoy habang inaalam din ang kabuang halaga ng pinsala ng sunog. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.